Santo Tomas, Batangas!
Wala
kang kupas! Sino man lalaban? Iwawaldas! Putukan na!
Ala eh!
Ang gagaling nila.
Ang time to beat nyo, 1 minute and 38.5 seconds ng Santa Cruz Marinduque.
Ayan! Talunin nyo lang sila! And good luck!
Yes!
Ito na sila!
Ellie, Dahlia, Jen, Ira, Santo Tomas, Batangas, Putukan na!
Go, Ellie!
Go, Ellie!
Wow! Ang galing!
Go, Ellie!
Yan!
Go, Jen!
Ay! Wala! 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 Ay, nako! Galingan mo!
Ayun! Go, Ira! Go, Ira! Go, Ellie!
Ellie! Dalihan mo, Ellie!
Ang galing, ah!
Yan!
Dalawa na lang! Grabe, dalawa na lang!
Naku! Ito pa! Ito pa! Okay!
Ate, tatalon ka! Talon ka!
Ingat! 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 Ingat!
Sana may iwasan ang violation!
Buwelo ka! Buwelo! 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 Buwelo!
Naku! Wag hawakan ang lobo.
OMG! Parang hindi nagkakalaro! Nagkakalayo ah!
Nakita namin meron kayong dalawang violation. Nahawakan ang lobo at hindi puwet ang pinangputok ng lobo. Dito po yun.
Ano eh, nanlusob eh. Parang may kaaway sa kanto eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko eh. Nasaan na yon? Ito ba? Ito si ate?
<laughs> Baka magsisisihan pa sila.
Okay, tingnan natin.
Ano kaya ang oras ng mga taga Santo Tomas, Batangas? Ang oras nyo ay...
Chanchararan!
Plus 9 seconds.
Oh, panalo pa rin kayo!
1 minute and 17.2 seconds. Mas mabilis.
Mami Ellie, panalo ka, Mami Ellie!
Pade.
Ayan, okay lang yan, mga taga Santa Cruz, Marinduque. Meron ba kayong mga regalo at Wowowin jacket?
At syempre, hindi lang yan. Kayo ay tatanggap ng 10,000 cash!
10,000 cash! Salamat po sa pagsali, Santa Cruz, Marinduque!
Thank you po.